Sisikan.
Si Michelle ka daw.
Si Michelle Kayan.
Kumusta ka?
Paano ako, paano, paano, paano ako naging si Michelle?
Eh, Michelle daw.
Si Michelle daw ako. Hmm. Tagaluto me. Marikan ta masarap magluto. Paano ako naging si... Ah? Hindi ah. Pay, ang, ang payat ko nga.
Ay, na, picturean ko daw to. Ngamin nga eh, ngamin.
Ah, kan video pa lang kan eh.
Video, boray.
Kuman.
Mare, pag ako pa sa picture.
Usad man?
Buray.
Usad man!
Dito, wal ka de.
Si Ate Lisa.
Ah, di, kausapin mo ko. Ay, ate, kamusta ka na?
Buray!
Harapan yun eh, harapan likod. Parang naka-video call ka.
Kami man, kami man.
Te, kamustahin mo sila. Te, kamustahin mo.
Harapan yan. Likod at harap.
Hey, kumusta kayo lahat dyan? This is the...
Angel, naghiwalay na naman.
This is the... From Heart Music Lover. Te, ano ba yan, te? Para ka nang gumilong sa ano, buhanginan.
Ayan mo na. O, Lina. Kumusta ka na yan? Okay lang.
Ay, padala mo kami chocolate, ah!
Una ang rakop nyo. Akin na yan.
Hanggang nga display.
Kaya nga ni. Da, yan mo. Da. Yan mo ka de.